Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong October twenty-nine, twenty twenty-four. At sa lahat po natin mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Ayan, yan po ay ten. Uh, twenty-nine sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At ganoon pa rin po ang gagawin po natin. I-simplify lang po muna natin yung mga numero natin dito. one plus zero is one, two plus nine is eleven, uh, two plus four is six. Ayan mga idol. At sa bandang gitna, ganun pa rin po. I-add lang natin. one plus eleven is twelve. At eleven plus six is seventeen. Ayan. At sa bandang baba, then twelve plus seventeen is twenty-nine. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-nine. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. one plus eleven plus six is eighteen. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. eighteen, twenty-nine or twenty-nine, eighteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At yan, two digits po yung mga numero natin, twenty-nine at eighteen. Kaya i-simplify din po muna natin yan bago natin isumada. Para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian. Ayan, unahin natin ang eighteen. one plus eight is nine. Uh, dito sa twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan, two digits po yung eleven, kaya sisimplify natin yan. Kaya magiging one plus one is two. At yan po ang isusumada natin, nine at saka two. At unahin natin isumada ang nine. Dito sa nine, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine at twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At dito po sa two, yan, kunin muna natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin dyan ang, at saka itong twenty-nine, kunin naman natin yung twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Pwede rin ang twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. At pwede rin ang thirty-eight.
Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin sa ating sumada para naman po ngayong October twenty-nine. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, two, eleven, twenty-nine, twenty at thirty-eight. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. Rumble lang po natin sila. Sa ating sample naman, ginawa natin dyan ang eleven, eleven and twenty-seven. Ayan. eleven, twenty-seven, nine and twenty-nine, at eighteen, eighteen, two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa sumada po natin ngayon po October twenty-nine. Meron tayong eleven twenty-seven, nine twenty-nine at eighteen two. Ayan, pwedeng pwede po natin matayan itong mga sample na yan kung nagustuhan po natin sila. Pwede rin tayo magdagdag o kumuha dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong October twenty-nine, twenty twenty po. Maraming maraming salamat po.